Magandang araw, mga kaibigan. Marami nang nangyari sa Pilipinas. Marami mga kaganapan at ang lugar na ito, ang Fort Santiago, ay isa sa mga saksi sa mga pangyayari sa Pilipinas mula sa pagkaalipin sa lahi ng mga Kastila hanggang sa kasalukuyan kung kailan ang Pilipinas ay tila pinamumugaran ng mga magnanakaw sa pamahalaan.
Dagundong, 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 dagundong.
Matanong ko lang, alam niyo ba kung ano ang nangyari kamakalawa o kahapon diyan sa mababang kapulungan? Nakakahiya, hindi ba nga? Sa halip na magtulong-tulong para lutasin ang problema, nagtatakipan pa at parang gusto yatang ipagtanggol at pagtakpan ng isang babaeng kongresista ang kanyang kasamahan. Panoorin ho natin ito.
How can we investigate ourselves? That is the primary question. So kung ang isang congressman, sabi nyo kanina kahit sino masagasaan, wala tayong sasantuhin, kahit congressman, kahit senador. Eh kung ang congressman hindi pa pwedeng maging resource person at hindi natin pwedeng pa-testify under oath, eh di ibig sabihin sa usapang to, exempted ang congressman. So paano tayo mag-iimbestiga? Paano tayo? Number one. Number two, Mr. Chair, here is the USB. Sinasabi, papaano nagkaroon ng insert. Under the name of Congressman Zaldy Co, ang insertion sa BICAM as proponent siya is 13 billion 803 million 693,000. And we do not want to invite him as a resource person.
Mr. Chair, sorry.
Comsec, Comsec, can you show this? Para lang sabihin hindi ako nag-invento.
Mr. Chair, with Due courtesy.
Wait, I have the floor.
Yeah, i-correct ko lang.
I have the floor.
Yeah, but No, Mr.
I have the floor.
Chair.
I have the floor.
Just to, on the record, On the record, Mr.
I have the floor.
Chair, We did not refuse to invite.
I have the floor. I have the floor.
Sa patuloy na pagdinig sa mababang kapulungan, nais na nilang pangalanan kung sino itong mga tao na ito na anila'y sangkot sa mga katiwalian, partikular sa pagpupondo at pagsisingit ng mga malalaking halaga para gamitin di umano sa mga flood control projects at iba pang pagawaing bayan ng DPWH. Pero pinipigilan ito ng ilan sa mga miyembro ng mababang kapulungan. Si Congressman Toby Tiangco, pinipilit na isiwalat ang lahat. Hawak ang isang USB para maipakita sana kung anong laman nito at matukoy kung sino-sino ang mga sangkot na dapat ay pinapangalanan na ayon na rin sa kanilang mga kasamahan sa mababang kapulungan. Isa ang binanggit na komite. Ito ay Committee on Appropriations na ang sabi malaki ang kinikita, na siyang malaki ang nakakakuha ng budget o ng pondo sa mga pagawain ito.
Ay sino baga ang chairman ng House Committee on Appropriations ng mga panahon na iyon? Para matuldukan na ang mga pangyayari ito, kailangan humarap na ang lahat ng mga taong sangkot. Para matuldukan ang lahat ng ito, maging ang mga kontratistang itinuturo na ngayon ay humaharap sa Senado, dapat sila na mismo ang magsabi kung sino baga ang mga taong nasa likod ng kanilang pagtatamasa ng malalaking halaga. Sobra na, hindi baga? Sobra na ho ang nangyayari sa atin. Kaya marapat lamang na ito ho ay tapusin, pangalanan na, ituro, upang nang sa lalong madaling panahon, makapagtrabaho ng husay ang ating mga mambabatas, makagawa ng mga naaangkop na pamantayan, makagawa ng naaangkop na mga batas at panuntunan na siyang magiging sanhi o paraan o dahilan para tuluyan ng umunlad ang ating bayan. Ang ating saligang batas ang isa sa dapat na tinatrabaho ngayon ng ating mga mambabatas. Marami ng probisyon ang ating saligang batas o ang 1987 Constitution na hindi na pumapabor o umaayon sa kasalukuyang sitwasyon. Kaya sa halip na ubusin ang panahon sa pag-ukilkil sa pagbubuklat ng mga nakawang ito sa ating pamahalaan, madaliin. Kasuhan na ang dapat kasuhan, ikulong ang dapat ikulong, bawiin ang perang ninakaw sa mga ito, at ituloy ang trabaho. Ayaw ng matatanong, ayaw ng sila ay maiimbestigahan. Ang gusto ay sila lamang ang mag-iimbestiga para sabihin sila magaling, para sabihin sila malinis, at lahat ng kanilang ginagawa ay para sa bayan. Totoo nga kaya? Hanggang kailan kaya nila kakayanin o masisikmura ang mga ganitong pangyayari sa atin? Total, may binanggit na rin namang mga pangalan. Nakaisa na. Kaya may kasunod pa. Dahil sabi nga, if there's number one, there should always be number two. Sino pa kaya ang congressman na madadawit sa mga usapin ito? Sana matuldukan na. Ito lang ang nais nating ipanawagan. Hindi tayo matatapos sa ating mga pangarap. Hindi natin mararating ang lahat ng ating gusto. Hindi natin makakamit ang gusto nating kunin kung hindi natin tatapusin ng madali ang mga usaping ito ng nakawan. Sabi nga ni Vice President Sara Duterte, "The President know it." Isang sabi lang ng presidente, tapos na yan. Pero bakit nga ba nagtatagal? Kailangan ang ating mga kababayan ay laging paalalahanan. Ang ating mga leader ay laging katukin at kilitiin para lang sa ganun sila ay magising. Kaya nga lang kung minsan, actually, madalas, ang nagtutulog-tulugan ay mahirap gisingin.
Magandang araw pong muli sa inyong lahat. Ako po ang inyong yayamanin, sexy at swabing kasama, Ronnie Ramos po. Sa isa na namang edisyon ng Dagundong dito po sa ating YouTube channel. Samahan niyo ako, mag-subscribe na rin po kayo. Kung meron kayong nais na banggitin, kung meron, sa tingin niyo meron tayong nakakalimutan, huwag kayong mag-atubili na mag-comment sa atin pong mga episodes, ano ha, para maitama, mapunan, mabawasan kung sobra, mapunan kung kulang, maitama kung mali ang mga bagay na ating tinatalakay dito sa ating programa. At salamat din naman sa iba nating mga kapatid sa hanap buhay na nag-co-contribute ng kanilang kaalaman. Buddy Bernardino, dyan sa the Netherlands, magandang umaga. Oh, sa UK pala, sa UK. Si Founder Bong David, dyan po sa the Netherlands, magandang araw sa inyo dyan. At sa inyong lahat, mga kasama, mga kaibigan. Again, thank you very much. Samahan po ninyo ko. At pagtulong-tulungan nating gisingin ang mga nagtutulog-tulugan.
Dagundong, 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 Dagundong.